Mabuhay! Kamusta kayo? Welcome back sa ating channel. Ngayong araw, pag-usapan natin ang isang napakahalagang usapin sa kalusugan na madalas hindi napapansin, ang hypertension o high blood pressure. Alam nyo ba na maraming Pilipino ang hindi alam na sila ay hypertensive? Kaya tara, alamin natin ang ten signs o mga bagay na dapat nyong malaman kung kayo ay may hypertension. Siguraduhing manood hanggang dulo para sa kumpletong impormasyon. Unang-una, ano nga ba ang hypertension? Ito ay isang kondisyon kung saan ang presyon ng dugo sa mga arteries ay patuloy na tumataas. Ang mataas na presyon ng dugo ay maaaring magdulot ng iba't ibang problema sa kalusugan, kabilang ang sakit sa puso, stroke, at kidney disease. Kaya mahalaga na malaman natin ang mga senyales na ito. Tara't magsimula na tayo. Una sa listahan, madalas na sakit ng ulo. Ang madalas na sakit ng ulo, lalo na sa umaga, ay isa sa mga unang senyales ng hypertension. Kung kayo ay laging nakakaramdam ng sakit ng ulo kahit na nakatulog kayo ng maayos, maaaring senyales ito ng mataas na presyon ng dugo. Huwag ipagwalang bahala ito at magpatingin agad sa doktor. Pangalawa ay pagkahilo. Ang pagkahilo o vertigo ay isa pang palatandaan ng hypertension. Kung bigla kang nahihilo o parang umiikot ang iyong paligid, ito ay maaaring sanhi ng mataas na presyon ng dugo. Laging maging alerto sa ganitong pakiramdam. Pangatlo ay ang pagkakaroon ng problema sa paghinga. Kung bigla kang nahihirapan huminga, lalo na sa gabi habang natutulog, posibleng ito ay dahil sa mataas na presyon ng dugo. Ang hypertension ay maaaring magdulot ng sleep apnea, isang kondisyon kung saan tumitigil ang paghinga ng ilang segundo habang natutulog. Pang-apat, paninikip ng dibdib. Ang paninikip ng dibdib ay isa pang sintomas ng hypertension. Kung nakakaramdam ka ng pressure o paninikip sa iyong dibdib, magpatingin agad sa doktor dahil maaaring ito ay senyales ng problema sa puso. Panglima, palpitations o mabilis na tibok ng puso. Kung napapansin mong madalas ang mabilis na tibok ng iyong puso o palpitations, maaaring ito ay dahil sa mataas na presyon ng dugo. Ang irregular na tibok ng puso ay isang seryosong sintomas na dapat mong ikonsulta agad sa doktor. Pang-anim, madaling pagkapagod. Kung napapansin mong madali kang mapagod kahit sa mga simpleng gawain lamang, posibleng ito ay sanhi ng hypertension. Ang mataas na presyon ng dugo ay nagpapahirap sa iyong puso na mag-pump ng dugo, kaya't madali kang mapagod.
Pangpito, problema sa paningin. Ang pagkakaroon ng blurred vision o panlalabo ng paningin ay isa pang senyales ng hypertension. Ang mataas na presyon ng dugo ay maaaring makasira sa mga maliliit na ugat sa mata na nagdudulot ng problema sa paningin. Kung nararanasan mo ito, magpatingin agad sa ophthalmologist. Pangwalo, pamamaga ng paa at binti. Ang pamamaga ng paa at binti ay isa ring palatandaan ng hypertension. Ito ay sanhi ng pagkakaroon ng sobrang fluid sa katawan dahil sa hindi maayos na pagdaloy ng dugo. Kung napapansin mong madalas namamaga ang iyong paa at binti, huwag itong baliwalain. Pangsyam, nosebleeds. Ang madalas na pagdurugo ng ilong o nosebleeds ay maaaring senyales din ng mataas na presyon ng dugo. Bagamat maraming sanhi ang nosebleeds, kung madalas itong mangyari sa iyo, maiging magpatingin sa doktor upang matiyak na hindi ito dahil sa hypertension. At ang huli sa lahat, pangsampu, madalas na pag-ihi sa gabi. Kung madalas kang magising sa gabi upang umihi, posibleng senyales ito ng hypertension. Ang mataas na presyon ng dugo ay maaaring magdulot ng problema sa kidney na nagiging sanhi ng madalas na pag-ihi. Ito ang sampung senyales na dapat ninyong bantayan kung kayo ay may hypertension. Tandaan, ang maagang pagtuklas at paggamot ng hypertension ay napakahalaga upang maiwasan ang mga komplikasyon. Kung nararanasan ninyo ang ilan sa mga sintomas na ito, huwag mag-atubiling magpatingin sa doktor. At syempre, isang paalala na ang regular na pagpapakonsulta, healthy diet at tamang ehersisyo ay malaking maitutulong para mapanatiling normal ang ating blood pressure. At bilang panghuli, alam nyo ba na ayon sa American Heart Association, may bago ng standard ang hypertension? Narito ang mga range na ito. Inyo na lamang itong i-screenshot para may basis kayo sa susunod ninyong consultation. Kaya hanggang sa susunod nating kwentuhan, bye-bye!